What? Excuse me? What did you say? Water? Out of ano ah, every pancake ah. Sinong matalino? Sinong mabait? Yes!
Hello and welcome to Trending Pinoy Celebrity. Anak ni Iza Calzado na si Baby Deia Amihan, kinagiliwan ng mga netizens sa kanyang bagong video na ibinahagi ni Iza sa social media. Nakakatuwang mapanood ang sign language ni Baby Deia, kung paano humingi ng tubig sa kanyang nanay. Maging ang pagbanggit ni Iza ng iba't ibang personality, ay napaka-cute din ang reaction ng kanyang anak habang tinuturo ang kanyang sarili, o di kaya ay itinataas ang kanyang kamay bilang pagsabi na siya ang tinutukoy ng kanyang nanay. Ito ang kabuuan ng nakakaaliw na video ni Baby Deia. Atin itong panoorin, pero bago yan, maaari po kayong mag-subscribe sa ating channel para sa iba pa nating celebrity updates.
What? Excuse me? What did you say? Water? And then, you took the bite talaga out of ano ah, every pancake ah. Sige, I put more. If I put more here. Sige, tingnan natin anong gagawin. Ah, okay. Oh, ayun. Sinasabi ko na. Huh? Balasa per piece? Every piece, is it different? Water. Gutom. Who's gutom? Sinong hungry? They are hungry? <laughs> Sinong happy? Okay. Sinong malakas? Sinong matalino? Sinong mabait? Yes! Sinong masipag? Sinong maganda? Sinong masaya? Happy! Yun. Tinatawag natin good vibes. Tama? Good vibes. Ganun talaga. Ganun ang good vibes, no, Deia? Love you. Woo! Happy ka? Happy?
Ma.
Yes, that's me. I love you. I love you.